So magandang hapon sa ating lahat mga kasari. Welcome back to my YouTube channel, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So kumusta kayong lahat mga kasari? Kumusta yung mga sari-sari store? Kumusta ang mga bagong nagbubukas ng mga tindahan? So Happy New Year sa ating lahat mga kasari, no? So I think this is my first video or second video na may upload <laughs> sa taon na ito. So for today's video mga kasari, at pasensya na kayo, bihira lang ako makapag-upload ng mga ating mga sari-sari store, about sari-sari store. So dahil alam nyo naman, at ito na nga. So meron na tayong first upload dito sa ating channel about sari-sari store mga kasari. So dito pala kami ngayon sa Colonnade Supermarket Mandaue. So dalawa kami ng aking asawa. So sa yung mga nangunguha ng ating mga chichirya. So alam nyo ba mga kasari, ako ay kabado kapag dalawa kaming namimili. Kasi kahit ano-ano na lang pinupulot ng aking asawa. At siyempre kinakabahan tayo dahil baka kukulangin tayo sa budget. So alam nyo na kapag limited yung ating budget, habang nasa counter ka pa lang at nagpapa-counter, kinakabahan ako sa mababayaran natin. Sumobra sa dala nating pera. <laughs> So sino bang nakarelate dyan mga kasari, no? At alam nyo naman <laughs> na hindi naman ganun kalaki yung ating budget sa tuwing tayo ay namimili. So kung kukumustahin nyo naman yung aming sari-sari store mga kasari, ay thanks God kahit paano ay nakasurvive naman. Nakasurvive sa pang-araw-araw, kahit sa yung inaasahan sa lahat ng ating pangangailangan everyday. So nakasandal lahat dito sa aming maliit na tindahan mga kasari. Pero ako'y taos pusong nagpapasalamat sa Panginoon dahil kahit papano ay nakasurvive yung ating maliit na sari-sari store. So sa mga maliit na sari-sari store dyan, consistent lang. At kung ano yung mga hinahanap ng mga tao, kung ano yung mga fast moving items ay kailangan yun yung damihan ng mga stocks kasi doon tayo bumabawi sa mga ibang mga items na non-fast moving item. So kumbaga yung mga fast moving item mga kasari, no, ay halimbawa may bibili ng lima. So katulad na lang ng mga powder, yung mga panglaba na talagang madami kung may bibili. So yun yung dapat natin damihan ng stocks mga kasari kasi doon tayo babawi sa mga ibang mga items natin na hindi ganong nagmo-move. So yun yung aking maipapayo sa inyong lahat mga kasari, no, lalong-lalo na sa mga bagong nagbubukas ng sari-sari store. So kagaya dito sa amin mga kasari, ilang taon na yung aming sari-sari store, 3 years na. So thanks God dahil nagsimula kami sa maliit na puhunan, 5,800 pesos lang yung aming pinagsimula ng aming maliit na tindahan. And thanks God dahil ngayon ay syempre medyo lumaki na yung ating puhunan mga kasari. And ako'y nagpapasalamat talaga kasi nga dalawa kami ng aking asawa. Dito kami umaasa sa lahat ng aming gastusin sa bahay, sa lahat ng mga expenses every month. So talagang i-manage lang talaga yung paghawak ng pera. So kasi pag di ka marunong mag-manage sa pera o yung benta mo araw-araw, Walang mangyayari sa tindahan mo. So kailangan maging wise sa paghawak ng pera, maging wise sa paggastos ng pera kung hindi naman kailangan, kung hindi naman hinahanap or kinakailangan na bumili ka ng ganitong bagay, so wag na dahil magiging kawawa yung tindahan mo, mga kasari. And ito ay aking binabahagi sa inyo kasi dati nagawa na namin yan, yung isang malaking pagkakamali na minsan ay talaga pati yung benta sa isang araw ay nagagamit namin na igasto. So talagang isang pagkakamali yan, kaya sa mga sari-sari store dyan na mga baguhan, so wag nyong gagawin yan, mga kasari.
So, sinishare ko lang, mga kasari, yung aming naging experience din. So, nung kami ay bago pa. So, wag lang talaga padalos-dalos sa paggastos ng pera, mga kasari. Para kahit papano ay yung sari-sari store mo ay lalago, mga kasari. So, dito sa amin, hindi ko naman sinasabi na talagang lumalago yung aming sari-sari store. So, masasabi ko lang ay kahit papano. So, for almost 3 years mahigit na, mga kasari, no? So talagang lumalaban sa lahat ng pagsubok sa pang-araw-araw, mga kasari, yung aming tindahan. And dahil dyan, dahil sa pag-manage ng inyong paggamit ng pera, so kaya patuloy na lumalaban, mga kasari. Kasi kung hindi ka marunong, kung talagang padalos-dalos ka lang sa paggastos, so walang mangyayari sa inyong tindahan. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at magandang hapon, magandang araw, magandang gabi, magandang araw sa ating lahat, mga kasari. So happy selling and more sales. May God bless us all.